Harabas, magandang umaga. Sinista na naman po tayo. Yan po, yung nakarami kagabi.
Ito, hintayin naman din.
Sa kay Edison.
Ay, magandang umaga mga karabas.
Atak pa po kami.
Yung aming nariyan kanina madaling araw.
Kap, anong umaga, Kap?
Morning. Kape tayo. Mga karabas, umaga.
Bawas ang pain.
Mga karabas, anim na anim na buya ng liligaw ko. May huli rin, isang peso tuko. Mga karabas, isang tuko lang huli sa anim na buya.
Diyos ko po, mga karabas.
Sa isang bang kitang.
Nakatawa ka rin mga karabas.
Mga karabas, mga karabas, mamayang alas dose ng tanghali, mag-inom ako al Alaxan.
Ay sabi mo, Mar, pangkalabaw yan. Ay ba't yung sisiyo na nahuli mo?
Sabi pang kalabaw.
Kambing na yung huli mo.
Butiki man.
Wala eh.
Oo.
Mamsa!
Yun!
Ganso, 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 ganso.
Ganso!
Yun na!
Yun na!
Woo!
Yun na! Sagisi!
Ag
Nag-isip.
Ayun na!
Ayo!
Ugat na nangyari!
Aroy!
Ano bigat?
Woo!
<laughs>
Mga karabas, nakachamba rin.
Mga karabas! Ba't hindi ayusin to?
Ayusin!
Nakachamba rin yung mga magagandang laki.
Oh! Tiga!
Sige.
Yun!
Oh! Ha!
Natawa mo mga Sana all. Sana all.
Batuhan na pala to, mga karabas.
Ha?
Batuhan na.
Hindi mo rin masabi.
Hindi, nasabi ko na nga.
Ulpot, kasama ang mga ulpot yan eh.
Isda! Isda yan! Ulpot yan!
Lapo!
Pangulam!
Aroy, karabas. Ulpot gen, kalaki-laki ng pain ang huli oh.
Yeah, yes yan.
Laki bunga nga eh. Talaga mayroon.
Wasak bunganga niya eh.
Yan na, yan na, yan na!
Tara! Talaga rin sa nakabuwang ng taon.
Yan na, ang hinahintay mo, konti mo.
Ah, lapit na!
Tara, Big G, parte mo!
Malapit na ang parte ko.
Lasa ng lagay.
Anong palagay?
Di mapalagay.
Karabas.
Di mapalagay.
Lipat. Lipat tayo Karabas, Maura. Parang walang kabuhay-buhay dito.
Katawan ni Jimar dati parang butite, ngayon to maging maskulado na oh.
Wala to.
Oh.
Oo naman.
Kaya ako na lang bata ko mga karabas.
Kipis ang tiyan, kipis ang ano yan. Yung buyo niya. Oh.
Oo naman, parang nag-gym. Ano roll pa?
Ay, hindi mo hindi mo yan mapakipis. May gatas yan eh.
Ay, gatas.
Oo. Pag nagkipis yan, wala nang gatas yan.
Ano sang... Ano sanggol? May gatas?
Oo. Gatas yan eh. May blue sky pa.
May gatas!
Karabas!
Ay, sa gising.
Woo!
Mamsa nga.
Dami bula. Ay, di.
Ay, ibang sapatos.
Karabas! Aroy, mga karabas oh!
Chapatot!
Jackpot si Boy Piting.
Chapatot pala! Mga karabas!
Wala may jazz.
Walang medyas!
Ay, Jess.
Patot lang!
P S J.
Sabi sabi mo, sabi mo bato.
Kaya, Big G, ang ano mo? Ha?
Sabi mo bato. Tama yun.
Akin, akin lang yun.
Eh, niloko mo na ako eh.
Ay, ito ko matama para bato.
Yan ang party mo, P S J.
Yan ang parte mo.
Aroy, ang parte ko! Naglabas na!
Ayan, kanya ang parte mo talaga.
Para mga taga-rabas yan, sobrang ingay ah.
Ay.
Walang agaw dyan!
Iyo yan. Hindi ka namin nagawan dyan.
Wala kami kasusyo dyan.
Yung iyo yan.
Mga karabas, nakuha ko na yung aking parte.
Ito, Brado, huli.
Gago.
Saan?
Ang parte ko, nakuha ko na.
Huli.
Dapat!
Saan?
Tatrakan ng ulo mo!
Woo!
Ha?
Nakabangga rin sa bato.
Ilaw muna, ilaw.
Nakabangga rin sa bato.
Ay, Karabas, dumating na yung isang service natin, yung Way Kurba.
Hurko, hurko.
Abangan natin ito.
Okay mga karabas, ito na yung Nickel ba?
Ops! Yun! Yeah! Okay, bate!
Oh, ay bino!
Okay.
Ay bino!
Ito pa.
Ay bino!
How?
Uy!
Diri, aroy!
Oh, aroy,
Uy!
Bago
De.
Na may bago.
Tapos.
Diretso ah!
Salpak ah. Yeah.
Buwari.
Puro sa gisi.
Sagisi oh. Oh, uli niya no.
Yan, pati.
Ni Bugs.
Daing.
Ay, ni Bag.
Eh, bad.
Ni Ni Buds. Alias Badoy.
Bad.
Meaning to say, Ruben Padilla, bad boy.
Oh? Grabe, mga karabas oh.
Aroy!
Masarap sa gangin tol. Ha? Meron dun ah. Yan oh.
Eh, sinyok, nap napaluto ko ka, napaluto ko nga. Dami huli si Badoy. Abangan natin yung isang service natin. Si Harabas trese.
Atak, tatlong bibi! Yun! Oops! Sabit! Oh, sabit to! Doon! Okay!
Oh, ay binuto. Oh, ito nga. Oh, okay.
Yok, dito banda nyo! Dito! Yan!
Oh. Ay, binuto.
Ano kayo, Son? Aroy! Tingnan natin ang huli ni Kadison. Dami huli oh. Dami place na dito sa lugar na to. Ano Kadison?
Okay lang.
Okay lang?
Okay lang, kahit tagas.
Yung huli ng Raptor Boys. Isa, dalawa, tatlo, saan na pangapat?
Tatlong bibe.
Bibi.
Tatlong bibe. Pangatlo mga karabas, bibe. Tatlong bibe.
Malapit na magtatapos yung pagbabatak nila ng kitang. Ayun na ang bandila nila.
Ayaw mga karabas, kabitaw.
Bitaw, bet nga.
Oh?
Ayun nga.
So, anong balita?
Kabitaw.
Gas, gas oh.
Dito walang balita.
Ang kata.
Yo, punta na kami yung mga service.
Para sa atin. Dito magtatapos.
Isang piraso lang mga karabas ang uli ng Raptor Boys.
Dito magtatapos.
Ay, yun, ang uli, pre kasi kayo hindi ka lang, ano.
Dito rin magtatapos ang aming sinsayin. Mga karabas.
Ayun. Sambanyira sa Way Kulba fourteen. Andawe.
Ah, uh, ate sa mga dadali. Bakit kami?
Ay, bakit gakunti ng gakunti?
Lagas ang, kat ang kitang ni ex-kapitan Bibi.
Boss, pati pa boss.
Gakunti ng gakunti ang imo kamay. Ah!
Wala tayong magawa. Ay, ganyan talaga. Magbuwis talaga.
Specially for you.
Patay mo eh.
Ah.
Bunga nga, pakita ko bunga nga.
Ah. Ah.
Ah, ah, huli ka.
Huli ka. Ulam natin, Edison.
Wag.
Yan, maliit na lang.
Wala na rin matimbang.
Ah, sarap yan.
Doon na oh. Dami na doon.
Pangit yung putian. Gusto ko pulaan.
Hanip ka.
Kung may timan nga, gusto ko itiman pa eh.
Kaya ito pre, kanang bato pre.
Aroy, durugit ball si si Dison. Oh. Brawl. <laughs>
Barawlay.
Buboy!
Pagsari ko, pagsari ko.
Duro, buboy! Duro yung ball, buboy!
Bisa bisa ke.
Bakit?
Aroy, lagas ang kalahati ng kitang ni Edison. Ito kasi siya ito na maayat na. Man, kaya man.
Mga harabas!
Ito kasi karabas yung inadaing nila. Hindi na po pwedeng i-pile sa budiga, mapipitpit yan. Kaya dadaingin na lang na. Day! Daingin na lang yan.
Hingin na lang yung pino. Mga karabas, nahingin na lang po yan. Ang malaki dyan, pang-ulam.
Ito, pangulam, pulaan.
Oh,
Aba!
brother, yung mga brother,
Batak mo palang kitang namin.
sa amin yan ah!
Aba!
Oh, sa amin yan ah! Ba't kinuha mo?
Kakabit tayo mga karabas ng tulda, mainit. Huli ni Edison. Tara mo. Ito na pa.
Okay.
Lima.
Hindi, ano sa lima? Lagay ka ng ano, siguro na eh. O, kwatro, ay singko.
Sais.
Ay, di ba? Ay, singko nga.
Lima nga.
Kala ko, kwatro lang eh.
Ayaw mo ng lima, gusto mo singko.
Yung na, ini, kaya, singko, singko nga, twenty.
twenty-five. twenty bago lima.
Ano, mother ba?
Kunin. Oh, site.
Talikod, oh.
Siete.
seventy kilos!
<laughs> seventy kilos, Raptor.
Raptor!
Grabe, no? Hindi.
seventy!
Tatlong kilo lang yan. May bata sa akin.
Ito, ah, assorted ah, ito, ito, maliliit.
Okay,
Para,
Last. Okay, ikaw maliwanag.
Pwede.
Meron, meron, twenty, twenty.
Teka, pala ka.
Bukas pa balik. Yan. Okay, twenty.
Yes.
Cinco.
Pangtahin.
Oh, wala pa oh. Cinco. Wala pa.
Isang kilo.
Kanina yan?
Alagaw, isang kilo.
Isang kilo.
Gawin pang pain na yun, isang kilo rin. Ay, last.
Pang bayad utang. Kanino to?
Ayan. Kayo unyok yan, kayo unyok. Oh,
Hindi na yan. Isang kilo.
Kayo unyok ya.
Ayun na media.
Kay
Onyok.
dos kilos.
Dalawa. Dito nagtatapos ang timbangan.
Hindi, di pa, pa.
Ay, may natira pa. Tagalin yan.
Ito. Akin yan. Dapat gagabi ka ako.
Yung bilaw-bilaw ng tagalin mo.
Okay. Yung kanya na.
Ay, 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 yan. Okay.
Eh, bagsak.
Malaki-laki na yan.
Eh, unyok, dalawang kilo, dalawang kilo.
Isang kilo. P S G. Wala na.
Wala pa ito.
Kalate.
Eh, okay, sa kilo lang. Ay, dati.
Kalate. Ay, sabi mo yan isa na yun, oh. Yun, oh.
Kain muna tayo karabas. Yung mga maliliit.
Hindi kasi matanggap na timbangan, eh, no?
Hindi matanggap to, reject.
Ganyan kasipag ang mga taga-Raptor Boys. Kahit hirap na hirap na laban. Sa amo ng buhay.
Walang susuko.
Wala susuko. Sama Pilipinas.
Pero may pero may susuko ah.
Ha?
Dapat Pilipinas.
Sama Pilipinas.
Harabas. Bibigyan ako natin. Ito na ito.
Ay, mga karabas, nakabawi rin sa dalawang dimotor. Kahit ang huli ng Raptor Boys, tatlo, nakabawi sa dalawang dimotor.
Ay, mo tatlo.
Oo.
Kalipat kami mga karabas ng Baura.
English card, try, try.
Umaga kasi kami ka-travel kasi ang hanap buhay ng ng Raptor ngayon panggabi, kitangan. Kaya tanong natin si Kapitan kung saan tayo pupunta. Dito kami sa Solomon Bank, lilipat naman kami. Travel lang kami ngayong, ngayong umaga. Kap, saan tayo punta Kap sa Baura?
Ah, may drilling.
Drilling.
Oh, dito tayo sa kabila.
Takbo kami ng drilling. Ha?
Dito ka tayo, tuno.
Oh, may na dito sabi ni Kapitan, di makumami ng krudo. Kaya drilling kami. Ilang milya Kap?
Hindi ko panalo.
Ah, uh, drilling tayo.
Kita siguro.
Dito talaga sa amin, sa ano, drilling, kung sa ano, yung Malampaya baga. Ito kami manakbo ngayon. Mahon! Daing, daingin mahon.
Daingin to, karabas.
Ah, para sa juwa.
Mm.
Na? Ano, mga ano, boys?
Sinsay naman mga karabas.
Sinsay na naman.
Para mamariyan naman ito mamaya.
Ayos na? Bar? Kulang pa yan.
Pengche, Banto.
Bato kami nilo kay para maging press na press ang isda ni Raptor. Mga karabas.
So, kaya ba kulang pa yan?
Karabas!
Pato lang naman yan eh. May safety sila dito. Kaya may lamig dito. Ah, puro lamig na yan dyan eh. Bato-bato alam mo na ito ba?
Oh.
Puno na ang unang budiga.
Puno na si Babaw.
Puno na, sa taas.
Ay, kilo pala fifty. Ano pala ang kawan?
Oops! Ano sa buyan? Tayo na.
Sige lang po.
Oh, sila bakbakan na
Hey!
Oh, kaya tayo yan. Oh, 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 natin yan.
Hey!
Pre!
Tayo na, karabas. Tayo muna mga karabas eh.
Oh, taba oh. Yun.
Oh.
Minata mo talaga.
Kano, kanuping na puti.
Nakain ba ito mga karabas?
Alas!
Daing-daing. Eh, wala pang bukas-bukas.
Ano eh?
Ay, karabas, gutom ko pala nilo.
Sino may-ari nitong kanila to?
Ay, P S G.
Ay na, harabas, Kanada.
Bugi ka ginay. Grabe. Karabas, binubuwag naman ako ni Karabas Jimar. Alam niyang pangit, sabihin niya pugi. Ano, lokohan? <laughs> Hintay po tayo mga karabas. Eh, hindi po muna kami mag-area, sabi ni Kapitan Tango. Pahinga muna daw po ng isang araw. At pa-relax pa, para pagdating doon sa training, may laban naman uli ang katawan natin. Medyo bantay po mga karabas, oh. Nanakit ang balikat ko ka, ka gano'n, no? <laughs> Grabe, napalaban. Ewan yung pare ko, yun oh, patay na. Ay, patay na, sorry.
<laughs> Grabe ka naman.
Pre! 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 Ano tama mo yan doon? Ang daan na ka? Pre! Oh, nagtalo, nagtalo ko kay pan, pantugtong na naman. Lagasi.
Ito mga karabas, mga antok. Sabi kasi hanap buhay ni Raptor ngayon. Kaya meron.